Hello guys, bibigay natin yung gift kay Daddy. Daddy! Mabagal kasi wifi ni Daddy, ibigay ko na lang. Ay, nawala si Daddy. Nawala si Daddy, guys. Natanggap kaya niya ang gift ko? Guys, nawala si Daddy. Mabagal yung wifi ni Daddy. Kaya alis na ako dito. Bye-bye, guys. Thank you. Saan kaya pumunta si Daddy? Sige na, bye-bye na. Thanks for watching. Bye-bye.